October 7 nang magpakawala ng sunod-sunod na bomba ang grupong Hamas sa mga teritoryo ng Israel. Heto ang hudyat ng madugong pag-atake ng grupo sa kalaban. Matapos bumagsak ang bomba, mabilis lumusot ang puwersa ng Hamas sa mga barikada. Ang iba, nagparaglide pa papasok ng teritoryo ng kalaban. Walang habas ang Hamas na namaril sa mga sibilyan. Nagawa pa ng grupo mang hostage. Mahigit 1,300 ang napatay sa pag-atake.
Sa gitna ng bakbakan, apat na Pinoy na sibilyan ang napatay.
Habang marami na ang gustong umuwi mula sa Middle East.
Hanggang ngayon po, yung lagpas 100 Pilipino na nasa Gaza ay hindi pa nakakalabas ng Gaza, no? Nobody can go in or out of Gaza. Wala pang bansa nakapag-repatriate ng kanilang mga mamamayan from Gaza. Ganun pa man, handa yung ating embahada sa Cairo na salubungin sila in case payagan na silang makalusot ng Rafah crossing papuntang Egypt. Right now, at least 78 have indicated na gusto nilang, well, they're ready at any time, no?
Sa ganitong sitwasyon, paano nga ba ligtas na makakauwi ang ating mga kababayan pabalik ng Pilipinas? Ano nga ba ang sinasabi ng batas tungkol dito? Yan ang sasagutin ni Atty. Buko dela Cruz sa Legal Bato.
At para himayin ang isyung yan, makakasama natin live sa studio si Attorney Buko dela Cruz. Parang ang tagal na.
Yun nga po.
<laughs> Welcome back po,
<laughs>
Nice to have you back here.
Attorney!
Thank you, thank you po.
Opo, at tamang-tama dahil napakahalaga nito pinag-uusapan natin.
Yes po.
Unang tanong, Attorney, papaano nga ba makakauwi ang mga kababayan nating natrap sa gera sa Hamas, Israel?
Lahat po ng OFW sa abroad, no, na naipit sa giyera, sakuna, trahedya, epidemic, may karapatan pong makabalik sa bansa. No? Ang tawag po doon ay repatriation. Kahit po undocumented, may karapatang humiling na siya ay pabalikin sa ating bansa. Sa ilalim po yan ng Section 15 ng RA 8042 o yung pong Migrant Workers Act. Alam po ba ninyo na ayon sa batas, dapat maglaan ang pamahalaan ng 100 million pesos kada taon para sa mga repatriation programs. Eh hindi naman taon-taon nagkakaroon ng giyera or sakuna, di ba? So naiipon yan.
Ah, so nakikarry over yun?
Yes. Ang kailangan lang nilang gawin, lumapit sa pinakamalapit na polo. Yung parang labor office natin doon sa ibang bansa or sa consulate or sa embassy.
Attorney, pinag-uusapan natin yung mga nakatira at nagtatrabaho doon. Paano naman kung turista ka?
Oh, yan.
Yung bayad mo na airfare pabalik Israel to Manila, sagot din po ba ng gobyerno?
Yan. Ordinarily, hindi. Kung private na turista lang. Pero kung dahil sa giyera, Or kalamidad, no? May panganib sa iyong buhay, kaya nakansela yung flight. Sa ilalim ng Air Passengers Bill of Rights, meron tayong ganun eh.
Mhm.
DOTR at DTI naglabas ng joint circular noong 2012 pa. Pag nakansela ang flight mo dahil sa ganitong mga pangyayari, may karapatan kang ma-refund ng buo yung pamasaheng dapat ay nagamit mo.
Pero kailangan state of war.
Yes, kasama dapat dun sa mga criteria.
Declared. Okay.
Mm.
Mm.
Okay, pero attorney, paano kung domestic helper ka, pero ayaw naman ano, ayaw kang pauwiin ng amo mo?
Oo.
Sinasabi ng amo na dapat tapusin ang kontrata. Paano po 'yun?
Well, i-distinguish natin, may giyera ba o wala. Assuming na walang giyera, kailangan tapusin mo yung kontrata.
Walang giyera dapat.
Kasi pagka umuwi ka nang hindi tapos ang kontrata, ikaw magbabayad ng pamasahe mo. Pero kung tinapos mo ang kontrata, yung agency na nag-recruit sa'yo ang magbabayad ng pamasahe. Pero kung may giyera, mandatory yun eh. Sa ilalim ng batas, Migrant Workers Act, kailangan kanilang payagang umuwi at sagot ng gobyerno. Hindi ng employer, hindi ng agency, sagot ng gobyerno yung pamasahe, lahat ng pasilidad para ikaw ay makabalik sa ating bansa.
Hmm.
Yun lang?
Hmm.
Pabalik lang?
Yes, pabalik sa bansa at meron din program ang OWWA para sa mga displaced na workers. Meron silang binibigay na initial na pera
Mhm.
Mhm.
para makapag-start ka ng maliit na negosyo.
Kahit undocumented?
Yes, oo. Ang problema lang ng undocumented, kung paano sila makakaalis doon sa lugar kasi you need to identify yourself eh.
Mm.
So ginagawa muna yan ng documentation.
Okay.
Okey.
Mm. Sige, eto naman, paano kung ang isang Pinay ay nakapangasawa ng Palestinian o kay Israeli at gusto na umuwi ng Pilipinas?
Hmm.
Paano? Pwede ba isama yung kanyang foreigner na asawa?
Yan. Ako, napakarami pong ganyan problema sa ngayon dahil most of our Filipinos there ay merong mga partners, no?
Opo. Yes.
Sa ilalim ng batas natin, yung repatriation para lang sa Pilipino.
Eh, kung may mga anak?
Yun nga eh, yung Pilipina na nakapag-asawa ng foreigner, hindi nagiging Pilipino yung foreigner eh, because of the marriage.
Hmm. Mm.
So kung sila ay tumatakas dahil sa giyera, ang tawag po natin doon, seeking asylum.
Mhm.
Mag-a-apply sila bilang isang refugee.
Mm.
Makakapunta rin sa atin, pero may ibang proseso.
Mm.
Pwedeng bitbit ko yung anak ko kung may anak na kami.
Oo nga.
Yes, pwede, pero may ibang proseso lang kapag hindi siya Filipino.
Hmm.
Apo.
Mm. Eto attorney, paano naman kung namatayan ka ng kamag-anak sa Israel sa gitna nga nung giyera, may chance ba na maiuwi yung katawan ng iyong kaanak sa Pilipinas?
Yes po, kasi tungkulin po ng pamahalaan, particularly ng OWWA, na masiguro na maproteksyonan ang mga interes ng mga OFW sa abroad.
Mm.
Kasama rito ang pag-uwi ng mga labi, yung mga nasawi dahil sa mga ganyang trahedya o digmaan.
Mm.
Gobyerno po ang magbabayad ng lahat ng gastos pabalik sa Pilipinas.
Okey.
At least alam natin yung mga benefits, ano, ang mga karapatan.
Lalapit lang po sila sa pinakamalapit na embassy or consulate.
Mhm, mm, mm.
Mhm, ayan. So, mahalagang malaman 'yan para sa mga kababayan natin dito na may kamag-anak sa Israel at Gaza, pati na rin yung mga kapatid na natin na nandoon nga rin sa Israel
Apo.
Attorney, paano kung ayaw mo umuwi at may nangyari sa'yo?
at Gaza.
Yan. Hindi ka naman po pwedeng pilitin, no? Pag may nangyari sa iyo doon, meron po kasing binibigay na parang insurance ang OWWA eh. So may benepisyong makukuha ang iyong pamilya.
Meron pa rin.
Basta ikaw ay registered sa OWWA.
OWWA.
Kaya importanteng dokumentado.
Yun ang kahalagahan doon. Okay, maraming maraming salamat, Attorney Buko dela Cruz.
Dami.
Salamat po.
Thank you.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.